na manul manul bala sa kaktos. ti kay bago lang ko kita nakakita ti amo na lang ni amo na ko gibakal gibakal ko nakagina gibakal ko nakagina pero hindi ako nagbayad yung nanay ko di ba <laughs> yung nanay ko nagbayad dito tapos hama ko makaon ko sinin pero tilawan tanay ta, kung namit man kung hindi for for the first time ni yeah, Ilonggo makaon man ano kamulangaw di book on tabla dali lang book on ko na to bala na. No? <laughs> book on ko na ni book on ko na Ay, basi may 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 ano blan may tunok blan niya hagma <laughs> oh, diba di ba For, ang um, mula ni Bag, ulang ko ka, tilawas ang kaktos, pro, tilawanda kong namit, maniblao. Ay. Pagbukas, pagbukas, Pagbuka, hindi nakabaluhaw. Ay. O, oh, ba diba? Kamutunta na lang, ah. Hmm -hmm. Ako man, Japan, makaon pa, ano pa, kutsilukatsilyo pa. Pag hindi, hindi daw maganda yung pag ano mo, pag, pag abrisin ni eh. Ya, tunok, arat sa, ano, sa kaktus. O, ba? Diba? <laughs> Wala lang daw, <lantaw> sa, ano, ah. <laughs> Bala na. Te, tilawanta ni kung namit bala ko hindi ako. tilawanta na. Taling, te ti Te, te kauna ka? Kaon na. Hmm. Namit. Hmm. Ba, pero may ara na nga, ano? Bukog. Ay, bukog. Ano nga? <laughs> May liso talaga sa sulod. Hmm. Pero teka na, met. Kaya nung pag kinahulat niyo dahil, makaon, wala ka mong sinikinamit mo. Ka namit. Sampat, Pero ka na, Sampat, gid. Pero, at saka nyo na lang kung mag-CR ka mo, ha? Kung bilog-bilog, amo na lang. <laughs> Pwerte ka na, mitkag. Di, ano malantaw kala lang, di mo Ay. Hmm, ang mas gamit. Ano malantaw kala malang tao ka lang, hindi ka Hmm? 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 Pwerte ka na kami. Di, ano, hindi ka pati Bakal dun. Hmm, galagatok yang. Yelisot eh. Yelisot ka? Hmm? Ti tulun tan lang. O mm. <laughs> perte namin, Basta na ang sarap talaga ng ano ng ng cactus. Ng In nga lang uh, may boto. Nasa sayo yan na uh, kung tunlon mo ko hindi. Kung tunlon mo te anong gidaw? Hindi mo na sa imong Basta na amit na siya. Kumakaon ka mukaon lang ka mo. Mo lang na. <laughs>